Maraming tao sa edad na 60 pataas ang nagsisimulang mawalan ng kakayahang makatulog ng malalim. Subok na nila ang mga sleeping pill, melatonin, at maging ang mga herbal tea, ngunit nananatiling maikli at balisa ang kanilang pagtulog. Anupat gumigising sila tuwing umaga na parang hindi naman sila nagpahingang tunay. Ang maaaring magulat ka ay isang pamilyar na sangkap sa iyong kusina, ang sibuyas, ang maaaring susi upang ganap na magbago ang kalidad ng iyong pagtulog. Ang sibuyas ay hindi lamang pagkain. Sa loob ng maraming siglo, ito ay ginamit bilang isang natural na remedyo para suportahan ang kalusugan. At ngayon, kinukumpirma ng agham na ang sibuyas ay makakatulong para makapagpahinga ang katawan, magbawas ng nerbiyos, mag-regulate ng serotonin, at mag-promote ng malalim na natural na pagtulog nang walang pangangailangan ng gamot. Sa videong ito, ibabahagi ko sa inyo ang apat na simpleng paraan kung paano gamitin ang sibuyas sa bahay para mapabuti ang inyong pagtulog. Lahat ng ito ay madaling gawin, ligtas at epektibo. Pinakamahalaga, ang ikaapat na paraan ay maaaring magdulot ng kapansin-pansing pagbabago sa loob lamang ng ilang araw. Kung mahalaga sa iyo ang pagtulog, panoorin ito hanggang sa dulo para hindi mo malampasan ang pinakamahalagang bahagi. Kung naghahanap ka ng natural na solusyon para sa mas mahusay na pagtulog, pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications ngayon din para sa tuwing may ibabahagi akong bagong paraan, ikaw ang una sa makakaalam. Ngunit bago ko ibahagi ang apat na pinaka-epektibong paraan ng paggamit nito, kailangan mong maunawaan ang siyensya sa likod ng mga benepisyo ng sibuyas sa pagtulog at kung bakit ang isang simpleng gulay na ito ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago. Ito ay hindi lamang karaniwang sangkap sa pagluluto. Sa loob nito ay mayaman sa mga nutrient at bioactive compounds na direktang nakakaapekto sa nervous system at sa circadian rhythm ng katawan. Ayon naman sa agham, ang sibuyas ay naglalaman ng mga flavonoid at saponin na gumaganap bilang natural na pampakalma. Tinutulungan ang nervous system na mag-relax pagkatapos ng isang mahabang araw at pinabababa ang pakiramdam ng pagkabahala at stress. Ang mismong mga dahilan kung bakit nahihirapan kang makatulog o nagigising sa kalagitnaan ng gabi.
Ang mayamang tryptophan sa sibuyas ay ang pangunahing sangkap na kailangan ng katawan para makagawa ng serotonin at melatonin, dalawang pangunahing hormone na nagpapadama ng antok sa tamang oras at nagpapanatili ng malalim na pagtulog. Hindi lamang iyan, naglalaman din ang sibuyas ng phytoncides na nakakatulong upang pabagalin ang tibok ng puso, patatagin ang paghinga, at lumikha ng natural na estado ng pagre-relax bago matulog. Isang randomized placebo-controlled trial ang nagpakita na kapag ginamit ang onion extract na mayaman sa cysteine sulfoxide, ang oras para makatulog ay napaikli at ang pangkalahatang kalidad ng buhay ay napabuti ng kapansin-pansin sa maikling panahon. Ang malakas na flavonoids tulad ng quercetin, kaempferol, at naringenin sa sibuyas ay nagsisilbi ring panangga upang protektahan ang tissue ng utak. Lumalaban sa age-related neurodegeneration sa pamamagitan ng pagpigil sa apoptosis, isang proseso na nagpapahina sa nerve cells sa paglipas ng panahon. Sa parehong panahon, ang flavonoids at polyphenols ay tumutulong na i-regulate ang melatonin at circadian rhythm, na lalong kapaki-pakinabang para sa mga madalas gumising sa gabi o maginawin sa pagtulog. Salamat sa kombinasyon ng lahat ng mga salik na ito, ang sibuyas ay naging isa sa pinakamadali at pinakanatural na solusyon na dapat subukan kung nais mong maibalik ang buo at nakapagpapasiglang pagtulog pagkatapos ng edad 60. At sa sandaling malaman mo na ang sibuyas ay maaaring magkaroon ng malakas na epekto sa iyong pagtulog, ang susunod na hakbang ay ang piliin ang tamang oras at paraan upang makuha ang pinakamahusay na resulta. Sa araw, maaaring abala ka sa paggalaw o na-expose sa mga stressor sa labas na nagpahirap sa nervous system na mag-relax. Ngunit ang oras ng hapunan ay ang perpektong pagkakataon para sa iyong katawan na sumipsip ng mga sustansya na tutulong sa iyong magpahinga at maghanda para sa pagtulog. Ito ang dahilan kung bakit dapat isama ang sibuyas sa iyong menu sa gabi kapag ang circadian rhythm ay nagsisimulang magpabagal at ang tiyan ay handa ng tumunaw ng magagaan at nakapagpapasiglang pagkain. Gawain bilang 4. Isang simpleng gawain sa gabi na ang pagkain ng sibuyas sa hapunan. Hindi ito nangangailangan ng malaking pagbabago sa iyong mga nakagawian. Kailangan mo lang magdagdag ng kaunting sibuyas sa iyong mga pamilyar na ulam.
Kung kakainin ito ng hilaw, mga 30 hanggang 50 gramo bawat araw, hiwain ito at ihalo sa salad upang mapanatili ang lutong at tamis nito. Kung sensitibo ang iyong tiyan, piliin ang lutong sibuyas na may pinakamataas na isang buo bawat araw, mga 100 hanggang 120 gramo na nahahati sa isa o dalawang kainan. Ang lutong sibuyas ay mayroon pa ring maraming aktibong compound, mas madaling tunawin, at angkop para sa mga mas nakatatanda. Ang mga nakasubok nito ay madalas na nagsasabing pagkatapos lang ng ilang gabi ng patuloy na paggawa nito, mas magaan ang pakiramdam nila kapag nahiga, mas madaling makatulog, at mas bihising gumising sa gitna ng gabi. Mayroon ding mga napapansin na ang pagkain ng sibuyas sa hapunan ay nagpapasarap sa pagkain nang hindi kailangang magdagdag ng maraming pampalasa na nakakabawas sa dami ng asin at taba sa dieta. Ito ay isang maliit na pagbabago, ngunit sapat upang simulan ang iyong paglalakbay patungo sa pagbabalik ng buo at restful na pagtulog. Kung sa palagay mo ay makatuwiran ito, i-click ang like upang malaman kung nais mo ng mas maraming tips sa pagkain para sa mas malalim na pagtulog. Kung nais mong subukan ang isang paraan na hindi nangangailangan ng pagkain ngunit sinasamantala pa rin ang mga benepisyo ng sibuyas, ang susunod na paraan ay magpapasabi sa iyo. Ito ay banayad, hindi nakakagambala sa iyong routine, at lalong angkop para sa mga ayaw magbago ng panlasa o may mga problema sa pagtunaw. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 4 sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Gawain bilang 3. Isang lumang trick na gawing moderno sa pamamagitan ng paglalagay ng sibuyas sa ilalim ng unan. Ang tip na ito ay ginamit ng maraming tao sa loob ng mahabang panahon. At ngayon ang agham ay maaaring bahagyang ipaliwanag ang mga epekto nito. Kapag ang sibuyas ay hiniwa at inilagay malapit sa iyong unan, ang natural na aroma nito ay dahan-dahang kumakalat sa hangin na lumilikha ng isang kaaya-ayang kapaligiran para sa pagtulog.
May mga tao ring napapansin na nakakatulong ito sa kanila na huminga ng mas madali sa gabi at binabawasan ang pagkabalisa kapag nakahiga. Bilang karagdagan, ang amoy ng sibuyas ay maaaring magpalayo sa mga lamok at ilang mga insekto na tumutulong na mapanatili ang isang mas tahimik na puwang sa pagtulog. Ang pamamaraan ay napakasimple. Gumamit ng mga kalahati ng sariwang sibuyas, hiwain ito ng manipis at ilagay ito sa isang malinis na mangkok sa tabi ng iyong unan. Palitan ito tuwing 3 hanggang 5 araw upang matiyak ang kalinisan at panatilihing sariwa ang amoy. Kung sensitibo ka sa amoy, maaari mo itong ilagay ng mas malayo o ayusin ang distansya ayon sa iyong kaginhawahan. Ito ay isang paraan na halos hindi nangangailangan ng pagsisikap, ngunit nagdudulot pa rin ng kaaya-ayang pakiramdam bago matulog. At kung may gusto kang subukan ngayong gabi nang walang komplikadong paghahanda, ito ang pagpipilian para sa iyo. Ano sa palagay mo ang paraang ito? Ibahagi ang iyong mga iniisip sa mga komento. Ang iyong karanasan ay maaaring makatulong sa iba. Kung ang paglalagay ng sibuyas sa ilalim ng unan ay nagdudulot ng banayad, unti-unting epekto, ang susunod na paraan ay gagawa ng mas kapansin-pansing epekto simula sa unang gabi ng iyong pagsubok. Ito ay para sa mga nais ng mas mabilis na mga resulta habang pinapanatili ang simple at madaling gawin. Gawain bilang 2, mabilis ang paraan para sa mga gabing puno ng anxiety gamit ang isang garapon ng dinikdik na sibuyas na inilagay malapit sa ilong. Kung nais mo na ang amoy ng sibuyas ay kumilos ng mas mabilis at mas malakas kaysa sa anumang iba pang paraan, ito ay halos isang instant na pagpipilian. Kapag ang sibuyas ay dinikdik, ang mga aktibong compound nito, lalo na ang phytoncides at tryptophan, ay nailalabas sa pinakamataas na antas. Ilagay ito ng sapat na malapit. Maaamoy mo ang konsentradong aroma mula sa mga unang minuto pagkahiga. Ang pamamaraan ay simple ngunit kapansin-pansing epektibo. Kumuha ng sapat na dami ng sibuyas, dikdikin ito, ilagay sa isang malinis na garapon, at takpan. Bago matulog, buksan ang takip at ilagay ang garapon malapit sa iyong ilong o tabi ng kama upang ang amoy ay patuloy na kumalat sa buong gabi.
Kung sensitibo ka sa amoy, magsimula sa mas malayong distansya at unti-unting ayusin hanggang sa mahanap mo ang tamang posisyon. Kaunting preparasyon lamang ang kailangan, ngunit maraming tao ang nagsasabing pagkatapos subukan ito, mas mabilis silang makatulog. Nawawala ang pagkabalisa bago matulog at ang bilang ng paggising sa gabi ay nababawasan ng malaki. Sa mga gabing pakiramdam mo ay tense o ang iyong isip ay tuloy-tuloy pa rin sa pagtakbo, ang tip na ito ay maaaring makatulong sa iyo na patayin ang estado na iyon sa loob lamang ng ilang minuto. Kung nais mong dumiretso sa pinakamalakas na paraan, isa na gumagana halos kaagad at hindi nakadepende sa paglanghap ng aroma, kung gayon ang huling paraan ang pinakamahusay na pagpipilian. Ito rin ang sikreto na ginagamit ng maraming tao kapag kailangan nilang mapabuti ang kanilang pagtulog sa loob lamang ng ilang araw. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 2 sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Gawain bilang isa, ang pinakamalakas na paraan upang maibalik ang malalim na pahinga ay ang pag-inom ng diluted na katas ng sibuyas bago matulog. Ito ang huling hakbang at pinakamalakas na paraan upang samantalahin ang mga epekto ng sibuyas. Kung ang mga naunang pamamaraan ay tumutulong sa iyong katawan na mag-relax ng paunti-unti, ang isang ito ay naghahatid ng mga nutrisyon ng direkta sa loob na lumilikha ng halos instant na epekto. Ang katas ng sibuyas ay isang konsentradong pinagmumula ng tryptophan, quercetin, at cysteine sulfoxide. Ang trio ng mga compound na ito ay naiaral at ipinakita na mabilis na nagpapababa ng cortisol, ang stress hormone na nagpapatoss and turn sa iyo, habang ina-activate ang melatonin production upang gabayan ka papunta sa malalim na pagtulog. Isang randomized placebo-controlled na pag-aaral ang nakatuklas na ang pag-supplement ng onion extract na mayaman sa cysteine sulfoxide ay makabuluhang nagpapaikli sa oras upang makatulog at nagbabawas ng mga paggising sa gabi pagkatapos lamang ng ilang linggo.
Ang pamamaraan ay napakasimple. Katasan ang isang medium na sibuyas, kumuha ng 1 hanggang 2 kutsarita ng katas, ihalo sa mga 100 mililitro ng maligamgam na tubig, at inumin 20 hanggang 30 minuto bago matulog. Huwag itong inumin ng hindi dinilute dahil maaari itong makairita sa tiyan. Kung ikaw ay may sensitibong tiyan, inumin ito pagkatapos ng hapunan at subaybayan kung paano tumugon ang iyong katawan. Maraming tao na sinubukan ito ang nagsasabing pagkatapos lamang ng 3 gabi ay mas malalim silang nakatulog, mas madalang nagising, at bumangon na pakiramdam ay magaan imbis na mabigat. Ito ang pagpipilian para sa mga nais ng isang malinaw, mabilis na solusyon na hindi nakadepende sa swerte. Itabi ang tip na ito, subukan ngayong gabi, at bumalik bukas upang ibahagi ang iyong mga resulta. Ang iyong karanasan ay maaaring makatulong sa daan-daang iba pa na nakikibaka sa kawalan ng tulog katulad mo. Ngayong alam mo na ang 4 na paraan upang gamitin ito, may isang bagay na lubhang importante na nais kong tandaan mo. Ang mga tip na ito ay tunay na gagana lamang kung gagamitin ng tama at ligtas. Ang pag-skip sa bahaging ito ay maaaring mangahulugan na wala kang makikitang resulta o, mas malala, makaranas ng hindi gustong mga reaksyon. Mga mahahalagang paalala sa kaligtasan at tamang paggamit. Iwasang gamitin ang sibuyas sa ganitong paraan kung ikaw ay allergic dito, umiinom ng mga pampanipis ng dugo, may irritable bowel syndrome, o madaling makaranas ng hyperacidity o heartburn. Para sa hilaw na sibuyas, limitahan ang pagkonsumo sa mga 30 hanggang 50 gramo bawat araw at pinakamainam na kainin ito kasama ng salad at huwag kailanman sa walang laman na tiyan. Para sa lutong sibuyas, hanggang isang buong sibuyas, bombilya, bawat araw ang itinuturing na ligtas. Kapag naglalagay ng sibuyas sa ilalim ng unan o gumagamit ng garapon ng dinurog na sibuyas, gumamit lamang ng kaunting halaga at palitan ito ng regular upang mapanatili ang kalinisan. Gayun din, ang sibuyas ay may malakas at nakakaiyak na amoy. Kung ito ay masyadong malapit sa iyong mukha, maaari itong magdulot ng iritasyon sa mata o hindi komportable sa mga sensitibong individual. Magsimula sa isang maliit na halaga at tingnan kung paano magre-react ang iyong katawan.
Ang epekto ng sibuyas sa pagtulog ay hindi pare-pareho para sa lahat. Ang ilan ay maaaring makapansin ng resulta sa loob lamang ng ilang gabi, samantalang ang iba ay maaaring walang maramdaman na pagbabago. At pinakamahalaga, laging pumili ng sariwa at malinis na sibuyas na walang mga bahaging bulok upang maiwasan ang panganib ng bacterial contamination o iba pang mga isyu sa kalusugan. Ang malalim na tulog ay hindi nagkataon lamang. Ito ay resulta ng tiyak na mga signal na ipinadadala mo sa iyong katawan sa tamang oras at may sapat na lakas para maunawaan ng utak na oras na upang magpahinga. Ang sibuyas, na tila ordinaryong pampalasa na nakatago pa sa sulok ng iyong kusina, ay maaring maging isang banayad ngunit makapangyarihang kagamitan upang maibalik ang mga payapa at hindi putol-putol na gabi. Hindi mo kailangang gamitin ang lahat ng apat na paraan ng sabay-sabay. Pumili lamang ng isa na pinakamadaling subukan ngayong gabi. Maaari itong maging ilang hiwa ng sibuyas sa iyong hapunan, isang garapon ng sibuyas na inilagay sa tabi ng unan, o isang baso ng diniluted na katas ng sibuyas bago matulog. Ang importante ay magsimula ka upang bigyan ng pagkakataon ang iyong katawan na maramdaman at matandaan ang signal ng relaksasyon na ito. Kapag natagpuan mo na ang paraan na epektibo para sa iyo, manatiling consistent sa loob ng ilang araw at obserbahan ang mga pagbabago. Baka magulat ka na mas mabilis ka nang makatulog, mas magiging malalim ang iyong pagtulog, at magigising kang mas magaan ang pakiramdam sa halip na pagod. Kung nakatulong sa iyo ang mga tips na ito, huwag itong panatilihin para sa iyong sarili lamang. Ibahagi ang iyong karanasan sapagkat ang iyong kwento ay maaaring maging inspirasyon para sa iba upang malampasan ang mga mahahabang gabi ng hindi makatulog. Panoorin ang video sa kaliwa upang matuklasan ang iba pang mga pagkaing tumutulong para sa malalim na pagtulog ng walang gamot. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe, at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panunood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.